Day. Na, unsa imong gipanguha? Unsa na siya? <laughs> Uy, unsa na siya? Unsa ngalan nito?
Uno.
Alog bati.
Alo. Pati.
Mukha kag alog bati? Tapos
Walang.
makaunsa din alog bati?
Walang mabaki.
Ah! <laughs> Unsa mga wang mga baki? Ala ka, day. Huy, day, day. Kanang mo eskwela na daw kuno ka, day? Ha ka mo eskwela?
Ito sa bayugan.
Ah, kinsa imong kauban mo eskwela?
Ako na.
Uy, katuod kag eskwelahan.
Oo.
Uy, pag sure ba? Ikaw ra man isa.
Oo, naman si teacher.
Kasi ngalan sa imong teacher gali?
Si Tayo.
Ha?
Tayo.
Ah! <laughs> Pataka ra man ka, oy. Wala lagi ko kailana ni teacher.
Tayo pit.
Ah, si si Leia Pet? Ano? Leia Pet?
Yapit.
Ah, si Hayapet.
Ah.
O, asa ka mo adto? Ayaw, lakaw din ta. Paminaw. Huy, paminaw ba? Kana pag mo eskwela ka, magpahatod pa ka di na.
Tud.
Kinsa may mohatod sa imo?
Ikaw.
Ako? Uy, hala ka, mohatod ay ko sa imo. Sige, sige, ihatod ta ka bahalag malate kog eskwela. Basta ka ihatod ta ka. Diha na lang ka eskwela sa among eskwelahan, day. Sa Kagbas, diha ba sa Kagbas Daycare Center, day?
Hmm.
Diha na lang ka eskwela para dungan na lang ta.
Isa. Muli.
Oo, uli, pwede pod.
Hmm.